Magandang araw po mga katropa. Ito po muli ang inyong lingkod, Tropang Tagalog, ang may pinakamabagal at mahinang boses sa YouTube world. Bale po, ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa pagtakas ni Digong nyo sa pag-aresto sa kanya ng Interpol. Opo mga katropa. Kasi po, may kaso po siyang kinakaharap ngayon sa I C C. Ito po ay ang crime against humanity. Ito po ay may kaugnayan sa kanyang madugong gyera kontra droga. Mangyari po kasi, ay marami pong nadamay at napatay na mga inosenteng mahihirap na Pilipino sa kampanya niyang ito. Yun pong mga biktima na tinaniman ng droga at kinakalawang na baril, para lang palabasing lehitimo ang kanilang operasyon. Yun naman pong iba, ay pinapasok mismo sa kanilang bahay, sasabihin kakausapin lang, pero papatayin na pala at palalabasing nanlaban. Hay nako, buti pa po ay panoorin na lang natin ang video at kayo na ang humusga. Salamat po mga katropa.
At itong si Digong nyo, may sinabi kanina na narinig natin sa Hong Kong. Ang sabi niya po, eh, handa raw siyang harapin ang kaso kung sakaling maglabas ng warrant of arrest ang I C C laban sa kanya.
Baka ang balita ko, may warrant daw ako pag matagal na akong hinahabol ng mga kasalanan ko na ginawa ko man ang lahat sa panahon ko para may konting katahimikan at mapayapa ang buhay ng Pilipino. Ang problema nito, ewan ko kung ang tingin ng swerte ko sa buhay, okay lang, tatanggapin ko yan. Eh, wala tayong magawa eh. Eh, hulihin tayo kung ikulong tayo. Kaya lang, ah, in the meantime, mag-contribute kayo, baski five dollars, para paglabas ko sa presuhan, pagawaan ninyo akong monumento.
Ka, katabi ni Rizal. Si Rizal may hawak na libro eh. Akin,
Talagang may mga tama sa ulo ito eh. Ito ho, sa loob ng anim na taon ha, na nakalipas, ah, mga kaibigan, alam natin ang mga nangyari. Saksi kayo eh, kahit na magsinungaling pa kayo, yan yung kasaysayan na hindi mo pwedeng baguhin. Yan yung sinasabi natin, na hindi chismis yan. Kung walang napatay o mga pinagpapatay sa panahon ni Digong nyo, sa kampanya daw sa droga o giyera kontra droga, mga kaibigan, yan ay chismis. Eh marami pong napatay. Hindi pa ho kasama dyan yung mga ibinilanggo, ha? Yung mga ika nga eh, nabilanggo dahil sa uh, kuwan, ha? Yung mga napatay, kinargahan ng droga, kasi mga mahihirap eh. Para mapalitaw na lihitimo yung operation, mga kaibigan, eh ano ito eh, uh, eksena itong ginawa nila, hindi naman totohan ng kampanya laban sa droga ito eh. Ito'y uh, pamamaraan para manakot doon sa publiko. Ang nangyari nga dyan ay mukhang naimbudo yung droga. Yung mga dating uh, nagbebenta ng droga o supplier ng mga droga dito sa Pilipinas, eh hindi pwedeng magnegosyo nang hindi dadaan sa kanila. Ewan ko sino yung kanila, ha, mga kaibigan. Eh ngayon, ha, eh nung nagkaroon ka ng warrant of arrest, tumakbo ka. O kaya bago pa maibaba ang warrant of arrest, natunugan mo, mawawarrant ka, nagtago ka, tinakasan mo yung, yung kaso. O kaya sa umpisa pa lang, hindi ka dumadalo, di ba? Sa mga pagdinig sa hukuman, binabaliwala mo ang hukuman. Mate-technical ka, mga kaibigan. Hindi ba? Pag na-technical ka, talo ka. Oh, hindi mo hindi ka sumisipot eh. Kaya, kaya masama yun eh, yung hindi ka sumisipot sa kaso. Dapat sumipot ka. Ah, ang sabi nga nila, eh sabi nga ni Digong nyo, ako niya eh, ah, kuwan, handang humarap sa hukuman o sa harapin ang kaso kung sakaling mag-i-issue ng warrant of arrest ang International Criminal Court ah, laban sa akin. Ah, pero dito ko harapin sa korte. Eh yung korte ba rito mag-i-issue ng warrant of arrest? In the first place, hindi I C C. Kaya kailangan doon ka, di ba? Pag may warrant of arrest, arestuhin ka, di ba? Oh, mga kaibigan. Yan si Roque, kasama yan eh. Kasama sila. Marami sila, mga kaibigan, na pinapananagot sa crimes against humanities at sa kasong human rights violation. Kaya natataranta na sila eh. Eh paano ninyo? Yan yung sinasabi natin dati sa mga programa natin nung nakaupo pa si Digong nyo, ilang taon na nakakaraan, matatakasan ba ng mga pulis yan, yung mga krimen na yan, kung sino ang mga ikinasuhan dyan sa, sa International Criminal Court, eh hindi nila matatakasan yan. Bakit? Mga kaibigan, kasi po, recorded eh. Mga kaibigan eh. Eh, ang, ang lawak na ng, ng information technology. Ha? Mga kaibigan, ang lawak na ng information technology. Recorded na lahat yan eh. Yung mga operation na yan eh. Saan kayo magtatago niyan? Harapin ninyo yung consequence. Kasi sabi ni Digong nyo, sagot ko kayo, di ba? O eh, halimbawa, makasuhan kayo, palalayain ko kayo. Yung naman mga tanga, naniwala. Kung talagang legal yan, yung ginawa ninyo, walang paglabag sa batas, eh, kung totoo yan eh, bay dapat eh, magdagdag ng santo ang simbahan. Di ba? At gawin kayong santo sapagkat ang inyong ginawa, eh hindi makasalanan. Ha? Ang inyong ginawa, pag hindi makasalanan, eh kabanalan yun. Di ba? O eh sumobra banal ninyo kasi ang daming namatay eh. Eh di sobra banal ninyo. Pwede na kayong i-canonize. Ha? O kaya isodomize. <laughs>